Magandang araw ulit sa mga ating mga kaibigan na mga farmers. So sa araw na ito ay nag-abono po tayo sa ating sili. So ayan yung sili natin. So sa nakaraan na video ay tayo ay nagdidilig ng ating gamit yung tatlong uri ng pangpataba sa ating tanim. So ngayon ay nag-a-apply na po tayo ng abono. So itong abono na to ay triple, no? Complete, no? Triple 14. Ito po yung ginamit natin. So sa bawat puno ay nilagyan natin ng ganyan, ganyan lang karami, oh. Yan. So yun po ang ano. So sabihin ko sa inyo na ang sili po natin ay nasa 40 days, no, mula sa pagtanim, no. So ngayon pa lang tayo nag-aabono na gamit ng complete fertilizer. So sa loob ng 40 days, ngayon pa lang tayo, no, nag-a-apply ng abono. So makikita nyo ang ating sili ay talagang mahaba na siya. So lapitan natin para maklaro at makikita talaga. So kanina pa ako nag-a-apply ng abono. So hindi pa natapos yan, oh, abono natin. Alam nyo mga idol, ay ang abono natin ay binago natin estilo natin. Hindi katulad dati kasi mukhang na ano natin na realize natin na doon sa pag-aabono na masyadong malapit sa puno ay pwedeng magkakaroon ng pangulot ng dahon ng ating sili. Kaya ang application natin ngayon ay mula sa puno ay nasa I think mga 8 inches, no? Nasa 8 inches yung distansya mula sa puno. Kasi kapag ang abono natin malapit sa puno ay ang sili po ay masyadong sensitive. So kung natamaan siya ng chemical, hindi kaya no ng kanyang sobrang bata ng kanyang roots, oh, mga ugat. Kaya umakyat siya doon dito sa itaas, maapektuhan yung kanyang ugat at hindi na po dadami ang ugat. Kumbaga mamamatay siya sa chemical ng ating abono. So ang ginawa natin, ipalalayo lang natin para kung sa ganon ay kunti lang po ang kakain ng kanyang, yung dulo ng talaga ng kanyang roots, no, na talagang magsipsip ng abono para po na maiiwasan natin yung pangulot ng dahon.
So ang ating sili ngayon pa lang ang naka ano sa abono na abono na hindi siya organic na abono, no? Ngayon pa lang. So dati nag-a-apply tayo ng abono sa ating sili mula sa pagtanim sa 10 araw nag-aabono na tayo. Pero ngayon ay binago natin yung estilo ng ating pag-aabono kasi hindi magandang resulta, no? Kaya ito yung masasabi ko sa inyo, mga katulad ko rin na nagtatanim, na mas mahalaga ang pag-aaral sa tanim kasi kung nag-aaral tayo, doon tayo matututo, at sa ating natutunan, doon tayo makakuha ng malaking experience sa pag-alaga ng tanim. So dati yung ginawa namin sa aming sili ay inabunuhan namin sa ganitong ano niya, edad niya ay ilang beses na po tayo nag-aabono, 3 beses na. Pero ngayon sa ating labuyong sili ay sa ganyang haba niya at tangkad niya, at mayroon na siyang mga bulaklak at minsan nga mayroon ng mga maliliit na bunga. Pero first time po tayo nag-aabono sa kanya, ngayon pa lang na araw. This imagine 40 days, mahigit na siya po ay isang buwan, mahigit. So <coughs> saka tayo nag-abono, no? Isang buwan at 10 days, ganun po. So sa nakaraang video, tinalakay natin yung ano natin, application natin sa ginamit nating tatlong uri ng chemical dito na ididilig natin sa puno. Yun ay ito na po ang resulta para sabihin ko sa inyo na mas epektibo pala yung ginamit natin na calcium, nitrabor at yung humus at saka yung ano, yung Pungo Free na gamitin natin mga idol. So napaka-effective. Imagine yung sili natin ay <coughs> marami na po ang bulaklak, nagkakaroon ng bulaklak, at saka tayo nag-aabono ng anorganic fertilizer, no? Complete fertilizer ginamit natin. So yun, ilalapit ko sa inyo para makita nyo na tested and proven na mayroon na po mga putot, no? At yan, namulaklak na siya, no? So 40 days, 40 days ang ating sili labuyo. Ito, you know, may mga bunga na, oh. Yan, oh, mga let. Yan. At saka mayroon pang malaki nito, no? So sa loob ng 40 days, mayroon ng bunga siya. Ito mga idol, oh. Yan, yung mga kalaki ng bunga niya. So mayroon na siya. So dito nagsisimula na mayroon na siyang mga putot ang ating siling labuyo. <coughs> Saka tayo nag-aabono ng complete fertilizer. So mas maganda talaga yung epekto ng ating pangdilig na nakaraan dito sa ating siling labuyo, no? So tested talaga yung ano natin, tinimpla natin sa drum at dinilig natin sa puno. So makikita nyo itsura sa ating sili ay dito sa medyo mataba ang lupa dito, kaya mahaba dito kaysa doon sa kabila. Yan, oh. Yun, nasa ano na, nasa malapit na siya, mga dalawang roller na siya, no? Ang iba, no? Dalawang roller na, imagine, 2 feet, no? O 2 face ang haba ng ating sili. Oh. So magandang epekto sa ating pangdilig. Kaya mga idol at mga ka-farmers na mahilig din magtatanim, gagayahin nyo lang ang ginawa namin na yung pandilig natin para mas makatipid kayo sa abono at sigurado maganda pa ang tubo. So makikita naman natin maganda ang tubo ng ating sili dahil po sa dinilig natin na calcium at kasama ang Pongopre at saka yung humus. So maganda ang tubo ng ating sili na labuyo kaysa nag-abono tayo ng unorganic fertilizer. So kung may tendency pa siya na pwede siya na mangulot yung dahon niya kapag masyadong bata pa ang sili tapos inaabonuhan natin ng unorganic fertilizer. So ang kailangan natin dito ay kapag masyadong bata pang sili natin, gagamitan natin ng mga pangdilig na hindi po commercial na abono, no? Kung mayroon tayong mga alam, no? Katulad ng pinost ko na video, yun po sa isa po sa nire-recommend ko po sa inyo na yun po ang gayahin nyo para po na ang inyong sili ay kasing ganda nito. Ayun na po. So yun na po ba. Salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating mga nagawa ditong mga kunting pag-share sa kaalaman natin para po sa mga kababayan natin na mga farmers ay mayroon kayong matutunan mula sa atin, mula sa farm na ito, kung saan ay mai-apply nyo din sa inyong pagtatanim yung ganitong pamaraan para po na masagana yung ani natin kahit hindi pa tayo nag-aabono. So make sure na ito po ay maganda, no? So nakita naman natin, para sa akin ay tested talaga yung ginawa natin dito sa ating siling labuyo. So ganyan na po ang itsura niya, hindi pa nakaranas ng abono. So ngayon lang tayo nag-aabono. So ang abono natin, yan o, kailangan malayo. Bagong application ng ating ano. Ito na po ang obserbara natin. Alam nyo kasi mga ka-farmers, yung sili natin na labuyo eh kumpara sa nakaraan na sili ay eto, bihira na po namamatay. Yung sili namin na dati ay sa ganitong edad niya, marami na po namamatay. Pero dito sa awa ng Panginoon, dahil po sa in-apply natin na calcium, hindi po nagkaroon ng wala po tayo nakikita na mamatay dyan sa sili natin. Dahil lang siguro sa in-apply natin na mga uri ng chemical na ginamit natin, na aangkop siya sa ating inalagaan na halaman. Ayun lang po mga idol, at maraming salamat, at huwag kalimutan i-share ang video natin para po sa kunting tulong sa paglago ng ating ano, para kung sa ganun ay patuloy tayo mag-upload sa mga nagawa natin dito sa ating farm. Maraming salamat at God bless.